Yo, what's up mga kahani? Uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yan. Sa ang makulimlim na umaga sa inyong lahat mga kahani. Yan, mag alas siyete na ng umaga pero tignan nyo naman, maambon. Yan, at papunta tayo sa dam mga kahani. At tayo ay mamamandaw ng bukatot yung inuman ko kahapon mga kahani. At hindi na ako nakapag-video mga kahani nung nagkuhan tayo, nag-umang. Yun, at si tatay, andyan na. Hindi lang natin alam kung pinandaw na niya yung bukatot. Sana hindi pa niya pinandaw para mayroon tayong may video. Ayun. Sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po ng aking video at pasubscribe. At sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventure, sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscriber, sa mga bago nating subscriber, uh, maraming maraming salamat po sa pag-subscribe nyo sa Jessie Adventure. At huwag niyo po sana skip yung ads mga kahani. At sa lahat po ng O F W sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yun, magandang umaga sa inyong lahat mga kahani at mag-ingat po kayo palagi. Ganun din po sa aking kapatid, isa rin pong O F W, ayan. Yun mga kahani, at tatawid tayo rito ngayon mga kahani. Medyo malakas tong ilog ngayon. Yan o. At walang tigil kasi yung ulan mga kahani. Yan. Tatawid tayo. Hanggang kwa lang naman mga kahani, lampas tuhod. Pero malakas, oh. Malakas yung kanyang agos. <laughs> Ito ang iniingatan natin mga kahani, itong pag nagbubukatot tayo ito. Kasi kapag umuulan at tumatawid tayo rito mga kahani, sigurado uh, maanod tayo dyan. Oh. Buti na lang at medyo maluwang ito mga kahani. Itong tawiran, kaya medyo mababaw. Lampas tuhod lang. Tapos batuhan pa, napakasakit sa paa. Sana first time natin na magpandaw ng ating umang ngayon mga kani. Yan, ngayon lang tayo magpapandaw at kahapon lang tayo nag-umang. Sila tatay kasi, sila tatay kasi mga kahani, matagal na sila nag-uumang ng bukatot. Tayo ngayon pa lang. <laughs> At mayroon akong nayumang na forty piraso mga kahani. Kahapon, forty na bukatot. Yung inaayos ko dun sa aking live, yun, nayumang na natin yun mga kahani.
At sana may mahuli. Yung umang kumakanin doon pa sa bandaron. Dito, marami na rin umang dito. Mga bulaklak ng kalabasa mga kani oh. Pwede na mamitas ng bulaklak dyan mga kani kasi napitasan naman na nila yan. Dito yung mga tanim nilang maisan. Uh, napitasan na rin nila yan mga kahani. Kaya yung mga natira-tira nilang mga reject-reject dyan, pwede na rin kunin. Kagaya yung mga ano, pwedeng pang-ihaw. Yan. Yun mga kahani, at update ko na lang kayo mamaya pag malapit na tayo doon. Para hindi po mahaba masyado yung ating video. Yun. Yo, what's up mga kahani? Yan. At andito na tayo. At ayun si tatay mga kahani oh. Yan, may nakalutang na dyan mga kahani na tilapia oh. Hulin tatay yan. Yan sila Kuya Ador. Ngayon pala sila mga mandaw, hinintay nila ako mga kahani para makapag-video tayo. Ito, mayroon na agad, isa. Ha? Sa harapan daw ang sisimulan natin mga kahani, pero mayroon ng isa. Yan oh. Ayos. Laki mga kahani oh. Ayos. Mayroon ng isa. Doon natin sisimulan mga kahani. At si tatay ang tagatanggal. Yun, at update ko lang kayo mamaya mga kahani kung mayroong huli dyan. Ayun, sana marami tayong mahuli.
Mga kani, mayroong isa rito. Dugong o tawis mga kani. Ayos. <laughs> Ayan.
Yung mga kati.
Ayun mga kani, meron na naman to. Patay.
Ah.
Yun mga kani, meron na naman. <laughs> Tatanggal pala si tatay mga kani to, no? Meron na naman dito. Burasi mga kani. O karpa. Ayan. Tatanggalin ni tatay. Puro pasirot kasi yung gawa niya mga kani. <laughs> Ayun, meron na mga kani. Pero may kasunod lang ang huli.
Arroyo. Isdang arroyo mga kani. Tingnan natin itong isa. Ah, sunod-sunod mga kani. Oh, ayan oh. Meron na naman dito. Ayos. <laughs> Thank you Lord. Ayos oh. Oh. Ito mga kani yung uh, huli na malaki oh. Ah, pag isang kilo mga kani, laki. Ayos. Oh, marami-rami na mga kani oh. Pag isang kilo yan mga kani, laki oh. Oh, thank you Lord. Ayun, malaki. Ah, sunod-sunod yung huli ng tatay dito. Ayan lang nakahuli oh. Yan. Oh, laki na naman to mga kani. Hanggang baywang lang to, lampas baywang. Oh, laki na naman. Oh, thank you Lord. Uh, sunod-sunod yung huli. Ayos. Mga kani, mayroon na naman. Ah, napakalaking dalag mga kani, patay na. Isang kilong mahigit mga kani, patay na. Ulam na naman. Mga kani, mayroon na naman. Malapit na makawala. Nakabalandra na lang siya mga kani. Ha? Marami-rami na. Oh. Ayos. Mga kani, meron na naman. Kata na doble nga pulipo na ramid nyo. Ayun mga kani, meron na naman to.
Ha, dugong. Ha. Mga kani, mayroon na naman. Dito lang nakakuha ng tawis. Oh, dito, mayroon na naman dito mga kani. Oh, medyo malaki-laki ito mga kani. Pagkalahati kilo. Oh, ayos. Halos sunod-sunod dito mga kani. Ay lang, nagalis pala si tatay dyan yung burasi o karpa dito. Mayroon na naman ito mga kani.
Wow.
Huh, swerte mga kani, dalawa. Dalawa sa isang bukatot to. Kalaki ng tilapia mga kani. Huh, ayos, doble. Doble sila mga kani. Grabe. Dalawa sa isang bukatot. Oh, doble. Swerte. Ayos. Ayun mga kani, mayroon na naman to. Huh, taba na tilapia mga kani. Sarap sa sinabaw. Ayos. Yun mga kani. Ah, may karpa na naman to, bursi. Hirap alisin. Huh. Maliit na karpa. Bursi. Huh. Ayun mga kani. Ah, mayroon na naman to. Ayan pala yung tinatanggal na tatay ng bursi. Oh, mayroon na naman to.
<laughs> Tilapia na malaki. Ayos, thank you Lord. <laughs> Yun mga kani, meron na naman. Karpa. Yun mga kani. Uh, meron na naman. Pag ano pa tayo papandaw, marami pa yun mga kani. Huh, karpa na mga kani. Ayos. Tingnan natin yung huli. Dami na mga kani, puro karpa na. Pang <laughs> maliliit. Ayos. Marami na pa yung papandawin natin. Mga kani, meron na naman. <laughs> Tilapia. Ayos. Ayun mga kani, laking dugong. Pang dalawang kilo mga kani na dugong. Tawis, ang laki oh. Sus, grabe. Pakalaki niya mga kani oh. Mamaw. Mamaw na dugong. Oh, tawis mga kani. Mga kani, mayroon na rin to. Oh, taba. Una. Mga kani, mayroon na rin to.
Kuntong samot. Ha? Dami na mga kani oh. Ang laki tong tawis mga kani oh, dugong. Grabe, pang dalawang kilo. Ito yung tinatawag nila largemouth bass mga kani. Yan. Ganyan pa. Lumang natin, tas dyan pababaw. Ayun pa oh, lumalabas yung uso niya mga kani oh. Diyan na naman ang ulan mga kani oh. Oh, ayos. Laban mga kani. Mga kani oh. Buhay na buhay. Oh. Dami na. Kani oh. Oh, ayan mga kani. Ginaw. Uh, ulan na. Laban mga kani. Oh, laki. Oh, lamig, ulan na mga kani. Ayan mga kani, meron na naman. Lamig. Pag ganun pa mga kani. Oh, ginaw. Ulan na. Ayun mga kani, karpa na naman to. Ulan na mga kani. Grabe, lamig. Ayun mga kani. Oh, ulan na. Grabe, lamig.
Laki. Huh, ayos. Ha? Ito. Oh. Lamig.
Yun mga kaani, lipat naman tayo dito sa akin. Ang pinandaw pa lang natin yung kay tatay. Uh, dito naman tayo sa inuman ko kahapon. Uh, tignan natin kung mayroon ito. Pag ganun naman yan mga kaani, pag ganun.
Ay, lamig. Mayroon to mga kani.
Sinayo ah.
Ha?
Kanan, meron. Ito mga kaani, may pangalawa.
Oh, grabe lamig. <laughs> Liit. Five fingers.
Yun mga kaani. <laughs> Pangatlo pa lang to. <laughs> Tumal tong huli natin dito. Ito pa lang yan.
Mura rin. Wala pa hanin. Kabariban lang ako.
<laughs> Yun mga kaani. Ah, nadagdagan naman dito. Ayun no. Hmm, lapad. Peace na rin. Hindi pa nila kabisado mo yung pa natin, bukatot natin. So isang Duterte, Waruyo. Ito pala yung huli natin ngayon. Mababaw pa kasi maigi itong umang natin. Sa kanila kay kila tatay kasi medyo malalim na.
Uh, lilipat tayo mga kahani kasi meron kaming meron pang umang si tatay dyan na ilang piraso, pito. At yan yung ulan, napakalakas na ulan na naman mga kahani. At basang-basa na tayo. Lamig. Grabe. Nanginginig tayo sa lamig mga kahani, malamig kasi yung pan yung panahon ngayon. Oh, grabe. Yan, mga mangingisda natin mga kasama. Guys, mua. Yan yung umang tatay oh. Diyan nakabuwal mo tayo din ay. Datay. Update ko na lang kayo mamaya mga kahani at doon tayo. Papandaw.
Ayun mga kahani, at andito na tayo. Uh, ito palang unang uh, papandawin natin, mayroon na agad huli to. Karpa mga kahani. Puro karpa. Karamihan ang huli karpa. Uh, kahit ayos na rin mga kahani, kahit uh, mura lang na rin bilihin niya ang karpa na, na maliliit. Ayos na rin yan. Uh, kita na rin yan. Ito paano. Ayun mga kahani, mayroon na naman to. Ha. Ito ka talaga kasi nga pinagkagalo yun. Karpa na naman.
Ayun mga kahani, ayan lahat yung ating huli. Huli ng tatay na mga kan, maraming huli. Ayan o. Oh. Ayan, malalapat na tilapia mga kahani oh. Ayan. Ayan, yung karpa. Ang dami mga kahani. Kalalaki.
Yun na, tignan na lang natin sa bahay mamaya mga kahani. At pauwi na rin tayo. Yun mga kahani, at nakaabot na kami rito. Ayan o, tinataas ni Jem yung malaking dugong o tawis mga kahani, yung largemouth bass. Yan, nasa dalawang kilong mahigit yan mga kahani. Laki oh. Ayun, yan po lahat yung, yung nahuli. Hmm, dami. Uh, ilan lang yung pan mga kahani yung ating nakuha dyan, pero huli lang tatay yan.
Walang malaki ganito.
Dami oh. Grabe, ang lalaki mga kahani. Ikaw din ko na, timban. Kaya ilalagay ni tatay nanay dun sa timba mga kahani. Yan.
Huwag yan muna.
Huwag yang burasi, eh karpa.
Ito ay. Ibebenta yan.
Hindi man, ulam na yan. Yan, dami mga kahani.
Ano muna? Itong karpa yung nalagay ko rin.
Hmm.
Ito, ito, karpa.
Hmm, lalaki.
Karpa to. Karpa. Layas na karpa.
Ah, swerte ngayon mga kahani.
Alam ko ba mayroon malaking ganito? Pag wala kayo mahuli.
Pero mas madami yung huli ni tatay kahapon kaysa ngayon.
Mas malaki po yung yan, oh.
Yung karpa ay yung largemouth bass mga kahani ang malaki. Tapos ilan lang yung Duterte, ay arroyo na isda. So natan.
Saan nalagay itong karpa?
Mamaya yan.
Ha?
Yung sa maliit na timba yung karpa.
Ayun.
Ito! O ito!
Ang lagay mo dyan. Ayos mga kahani. Ah, blessing na naman to. Ayos.
Ito, boy rin to. Boy, ito tayo.
Oo nga, ilagay mo nga dyan.
Mulis ka dyan.
Hmm.
Oh, walang buhay.
Yan.
Ito, boy, ito.
Eh, dapat nga dugong upod ay.
Lalagay sa timba. Nga. Daming karpa mga kani, uburasi. Ayun mga kani, at hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa Jessie Adventure. Uh, like and share naman po ng ating video mga kani, at pasubscribe. At sa mga bago po napadaan sa aking YouTube channel, uh, pa-like and share naman po mga kahani. At huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yun lang po, at magandang umaga po sa ating lahat mga kahani.